Shout out na gali sa nagpadala sang nagbakal bulong ni Lola Lyn kag ni Lolo Bob. Damo gid nga salamat. Kabalo ka na na kung sino ka. Thank you, thank you gid. Thank you so much. God bless. Ay, dul-ong ta na. Nga gab, may nagpadala di sa inyo. Nagbakal bulong, oh. Ari nang bulong, no. Oh. Ano mambal mo?
Madamo gid nga salamat sa kwarta nga padala mo ginbakal bulong.
Madamo gid nga salamat, kabay pa nga ubayan ka sa Dios sa kaayo mo.
Ari gali ang inyo nga bulong, oh. Adiplo para kay Lolo Bob. Tapos, insulin. Ay, ano na yung inhaler, gali. Inhaler. Mga syringe, guys. Kag damo bulong nyo ba? Thank you gid gali sa nagpadala, Lola, ta. Thank you, thank you gid sa imo. Balo ka na na kung sino ka. God bless.
You, Lord, for your love so true.